Magandang araw mga kadiskarte. Bumili pala ako ng soft drink kasi yung nakaraang Pasko naubos ang aming mga soft drinks pati na ang mga alak. Nabili namin mga kadiskarte dalawang kasalo at isang litro at limang maliit na soft drinks. Yan, busy ang inyong mga inyong kadiskarte. Kasama ko yung asawa ko mga kadiskarte. Yan, sipag lang. Walang mahirap mga kadiskarte pag magsipag ka. Yan, tuloy lang sa buhay mga kadiskarte. Tuloy lang sa buhay mga kadiskarte dahil hindi ka magsipag at tamad ka, wala ka ring mapapala sa negosyo mo. Kailangan sipagan mo at bili ka lang ng bili mga kadiskarte. Yan mga kadiskarte, dumating yung mga soft drinks. Yan pala si Kuya ang nag-deliver sa amin mga kadiskarte. Yan, mura lang sa kanya pag sa kanya ka magkuha ng soft drinks. Yan mga kadiskarte, for this video, stock tayo ng marami mga kadiskarte para yung puhunan natin umangat. Yan mga kadiskarte. Hanggang dito na lang yung video mga kadiskarte. Ingat ang lahat at God bless. Thank you.